Guys, tong bata guys, oh. Katong bata nga akong gi-upload sa una guys. Nga nanguan og nang bagos og silhig guys. Nga yung bata gud na naggawa ng mga si walis tingting. Ito na naman siya guys, oh. Hmm, tignan nyo guys, nangguna guys. Na, alam nyo guys, four years old pa yan guys. Gusto kasi niyang mag-aral guys. Pero hindi siya, hindi pa siya ngayon pinapaaral kasi ano, wala daw siyang mga gamit. Wawa naman itong bata no, to guys, oh, walang gamit. Kasi pobre din yung mga nag-ampon sa kanya guys. Thank you.
Asa na tang?
Ano oh.
Dili na?
Oh, tama na.
Um,
Pilak do guys. Tagaan ako singko guys. Ah, pilak do guys. Tagaan ako singko guys. Guna na guys. Okay guys. Oh. Eskwela ka dot?
Oh.
Ay. Ito na ako mag-eskwela oh.
Asa?
Ay dira oh. Mag-eskwela daw siya ba?
Okay. Ano?
Sunod tuig.
Tuhoy?
Sunod tuig, eskwela daw siya. Guys, baka naamoy mga bag dra guys. On mga rubber shoes. Ibigay nyo kay Dot Dot guys. Ang na, ang na Dot. Gaan ko ninyo mga bag guys na. Na Dot. Nag, na guys. Na ba? Dot oy. Ulaw man siya guys. Oy, sige mo siya tanaw sa kwa guys. Si Wilma guys, oh, gwapa guys. <laughs>